Bata na to. Play mo na. Nakasarado na yung throttle. Paano i-test yung defective na TPS para hindi kayo ma-scam? Yan. Open natin TPS dandahan. Dapat yan bumababa yung reading niya. Bumababa, off. Yun. So, ibig sabihin, goods pa ang aking TPS. Ang ibig sabihin nito, labanan ng voltahe at saka ohms. Ayan, pag nakasarado yung butterfly, yan ang reading niya. O, i-open ko siya dandahan. Okay, walang sira. Okay na.